Hindi pinalampas ng beterana na komedyanteng si Pokwang ang naging pahayag ng kapamilya star na si Fyang Smith tungkol sa kanilang batch sa Pinoy Big Brother Gen eleven. Sa isang video na kumalat sa social media, ipinahayag ni Fyang ang kanyang paniniwala na walang ibang batch ng P B B ang kayang tumapat sa kanilang grupo, dahilan para tumanggap siya ng paalala mula kay Pokwang. Sa naturang video, makikitang ipinagmamalaki ni Fyang ang pagiging tunay at natural ng kanyang mga kabatch. Ayon sa kanya, kahit ilang batch pa ang dumaan, walang makakatalo sa amin. Hello, Gen eleven. Hindi joke lang. Sinundan pa niya ito ng lahat kasi kami genuine at authentic. Parang wala nga kaming idea na may nanunood, kaya ganun kami umasta. Sana maintindihan kami ng tao. Dahil sa tila pagyayabang ng bagong artista, hindi napigil ang magbigay ng kanyang saloobin si Pokwang, na mahigit dalawang dekada ng aktibo sa industriya ng showbiz. Sa pamamagitan ng social media, diretsahang nagbigay ng payo ang komedyante kay Fyang. Ayon kay Pokwang, "My God eha, twenty-one years na ako sa showbiz at ang sikreto ay pagiging humble." Binanggit din niya na hindi sapat ang kasikatan sa loob ng reality show para masigurong magtatagal sa industriya ng aliwan. Dagdag pa niya, "Eha, yan muna ang pag-aralan. Nakailang P B B season na ako nakapanood, at sa dami ng sumali, kakaunti lang ang nananatiling aktibo sa showbiz. Kaya eha, please huwag munang magyabang. Hindi magandang asal yan." Bagamat tila pabiro ang naging tono ni Fyang sa video, hindi ito naging sapat upang maiwasan ang batikos, lalo na mula sa mga veteranong artista na may mas malawak na karanasan sa mundo ng showbiz. Marami sa mga netizens ang sumang-ayon sa pahayag ni Pokwang, at sinabing tama lang na itama si Fyang habang maaga pa. Sa mga komento sa social media, may ilan pang netizens na nagpahayag ng pagkadismaya kay Fyang dahil sa hindi umano magandang halimbawa sa mga manonood. Ayon sa kanila, ang pagiging totoo ay hindi dapat humantong sa pagiging mayabang o pagmamataas sa iba. Sa kabilang banda, may ilan ding dumpensa kay Fyang at sinabing maaaring bahagi lamang ito ng kanyang personalidad o paraan ng pagpapahayag. Anila, baguhan pa lamang siya sa industriya kaya normal lang na may mga pagkukulang at pagkakamali. Sa halip na batikusan, mas makabubuti raw na gabayan siya. Samantala, hindi na muling nagsalita si Fyang sa issue matapos ang pahayag ni Pokwang. Wala rin siyang inilabas na opisyal na tugon o paliwanag kaugnay ng naging pahayag niya sa viral na video. Sa huli, nagsilbing paalala ang insidenteng ito na sa gitna ng kasikatan, mahalagang manatiling mapagkumbaba. Marami na ang dumaan sa P B B at nagpakitang gilas, ngunit iilan lamang ang nanatili at kinilala sa paglipas ng panahon.
Tulad ng paalala ni Pokwang, ang tunay na sikreto sa matagal na pananatili sa showbiz ay ang pagiging magalang, marunong makisama, at higit sa lahat, pagiging humble. Ano ang sa inyo sa balitang ito?